Panoorin naman natin ang video ng isang batang lalaki na nililigtas ng isang calf na nangangailangan ng tulong. Isang 9 na taong gulang na si Wyatt Ban ang nagmamakaawa sa kanyang ina na ihinto ang sasakyan ng mamata nito sa gilid ng daan ng isang baka na tila hindi mapakali. Nang ihinto ang sasakyan, agad na bumaba ang bata at lumusot sa barbed wire fence upang puntahan ang baka sa bukirin. Nadiskubre nila na naipit pala ang isang calf sa mabatong bangin ng sapa at hindi makatawid kasama ang kanyang mommy cow. Hindi nag-atubili ang bata at bumaba sa bangin upang dahan-dahang itulak ang calf papunta sa ina nito. Talaga namang kamangha-mangha ang sandali kung saan nagkasama muli ang baka. Wow! At ang kanyang anak. Pinuri ng netizen si Wyatt dahil sa kanyang mabilis na intuition at tapang na tumulong sa nangangailangan. O, at